Luka Magic is back para nga sa LA Lakers. Revenge game in game number 4. Bumawi sa Timberwolves. Back to his old self. Nakikipagtrashtukan, pinatahimik pa ang Wolves bench. Pero sina Anthony Edwards at Julius Randle hindi naman papahuli and will not go down without a fight. Nakipagsabayan dito nga sa mga Lakers stars. Sobrang hype nga sila sa kanilang mga ginawa. Scary moment naman para kay Edwards at kinabahan pati mga Lakers fans sa nangyari. Gobert versus LeBron, magkakasuntukan pa. Very important game number 4 para nga sa Los Angeles Lakers at Minnesota Timberwolves. A chance for the Wolves to go up a very commanding 3-1 lead while the Lakers looking to tie the series once again. Let's see ano mangyari. First quarter na nga tayo agad. Well, grit and grind na agad ang two teams for their points. Todo kayod nga sila nang dahil sa kanilang magandang depensa at tayo nga ay back and forth sa first 6 minutes natin. Dito rin early technical foul kay Jaxson Hayes pero lamang ang Lakers dahil nga dito sa super tough 3-pointer ni LeBron over kay Gobert, 12-10. Pagbalik sa timeout, LeBron atake agad ang ginawa sa depensa. Ang ganda ng reverse layup. Tapos si Luka Doncic, abay mukhang healthy na't magaling. May 6 points na ambag na agad sa Lakers team pero si Julius Randle sumasabay sa kanila. At grabing 11 points na agad ang kanyang ambag sa Wolves. Kaya naman 22-18 lang ang lamang ng Lakers with 3 minutes left in the quarter. At sa final minutes nga natin ay Luka Magic is back na nga para sa LA Lakers. Tough step back dito over kay Randle at lumamang pa nga ng 10 ang Lakers dito. Pero ang Wolves abay tinapos nga ang quarter sa matinding 6-0 run para nga gawing 4 lang ang kalamangan ng Lakers, 32-28. Second quarter natin, magandang Lakers offense pero ang problema, sloppy basketball ang ginagawa nila. Daming turnovers na tinetake advantage ng Minnesota Timberwolves dito kaya nga hindi nga sila makalayo. At yung mga turnover na yan, nag-continue nga para sa LA Lakers dahil nga yan sa intense defense ng Minnesota Timberwolves. Pero buti na lang, healthy na itong si Luka and he is back at talagang on fire nga sa opensa sa 3-pointers. Samahan pa ng nangta-trash talk ng mga fans while cooking the defense. Lamang ang Lakers dito 46-40 with 5 minutes left. At dito nga rin nagkakapisikala na itong si Edwards pati na nga rin itong si LeBron James at talagang damang-dama na nga na playoff basketball na nga ito. And then dito scary moment pa kay Edwards dahil nga natamaan ni LeBron James sa kanyang pagdive sa loose ball. Mukhang scary injury pero agaran din namang tumayo si Ant-Man at sila na nga rin ang nag-control sa labang ito. Bigla ng pinakawalan sa ending ng second quarter para magkaroon ng 3-point lead, 61-58. At dito na nga sa ating third quarter, mamaw 11-0 run ang pinakawalan dito ng Lakers. Coming out sa kanilang locker room, biglang angat sila by 8 points. Gulat ang home team. Quick timeout si Coach Finch. Pagbalik sa timeout, Austin Reaves, deep 3-pointer pang binigay dito sa Wolves at talaga nga namang playing better na sila defensively kaya double digits ang kanilang kalamangan. Pero hindi naman agad papahuli itong Wolves at talagang bumawi nga sila sa ginawang run dito ng mga dayo at bigla nga nilang ginawang 2-point game na lang ang labang ito. Sobrang hype itong si Randle sa kanyang ginawa.
But ang Lakers dito sa ating final minutes with Luka Doncic and Rui Hachimura leading the way, tinapos nga ang quarter na nasa kanilang momentum. Pinatahimik pa ni Doncic ang trash-talking Wolves bench dito at si Rudy Gobert siniko pa sa ulo itong si LeBron. Sasapakin na sana ni LeBron, aawat lang. 10-point lead para sa LA Lakers after 3 quarters, 94-84. Fourth quarter natin, abay LeBron James taking over defensively, back-to-back steal and block dito nga sa mga Wolves players. Kaya naman si Anthony Edwards nag-take over na para nga sa opensa ng kanyang team at umabot na siya sa 38 points, baba sa 4-point game, 99-95, 7 minutes na lang, timeout ang Lakers. At nagtuloy pa nga dito ang big run ng Minnesota Timberwolves kung saan itong si Naz Reid laking tulong nga sa kanila. At si Edwards pinalamang na rin ang kanyang team at the free throw line, pero itong si Rui Hachimura clutch 3-pointer. Binalik sa Lakers ang kalamangan 107-105, 3 minutes left na lang. Pagbalik sa timeout, clutch plays mula nga sa Wolves team at umangat sila by 4 points. Pero ang LA Lakers kahit 2 minutes left na lang abay hindi kinabahan. Big plays ang ginawa nga nila on both ends at eventually sila pang humawak ng kalamangan 113-111, 1 minute and 29 seconds left na lang. Pero at the end, ang clutch Timberwolves team ang nanguna nga at dinakaw pang panalo sa LA Lakers, up sila 1 sa seryeng ito.